Yo, what's up mga boss? Another Sunday, another pets na naman tayo dito sa Grotto Pet Market. Huwag niyo nga pala kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung page, Facebook page natin, Jake Ajusi. Pusa serye muna tayo ngayon mga boss. Tara, samahan niyo ako. Update tayo ngayon sa mga pusa rito sa Grotto Pet Market. Morning boss!
Morning po.
Ito, may dala sila boss, saka sila ma'am oh. Ano to boss?
Ah, Persian po.
Persian pure white.
Yes po, ito po, Persian.
Ganda.
Ito po, male.
Ah, ito male. Ganda oh.
Uh, two months po yan, two months.
Two months na. Yan, ganda.
Ito po, female naman po.
Ito yung female.
Magkapatid po sila.
Ah, magkapatid sila.
Opo.
Ganda.
Yes po.
Magkano rito sa white boss?
five K lang po sila.
five K. Yan, two months na.
Opo. Ganun din po sila. Opo. ten K po dalawa.
Ganda quality.
Kasama na po yung bag.
Ito, five K din tong isa.
Opo.
Yan. Ano gender nito?
Female po.
Female.
Yes po.
Male and female. Ito, ang ganda ng male, oh.
Opo. Blue eyes po yan siya.
Yan, blue eyes.
Opo. Yung female.
Anong contact number mo, boss?
Ah, zero nine one zero, zero nine one zero, five seven one, two two zero zero po.
Ano pangalan, boss?
Carl po, K A R L. Ah, ah po.
Yan, kontakin nyo na lang si Sir Carl.
Thank you, sir.
Persian niya.
Ah, po.
Solid, oh. Yan. Thank you, Sir Carl, ha.
Salamat po.
Thank you, ma'am, ha. Ano pangalan niyo, ma'am?
Hana.
Ayan, kay Ma'am Ana. Ayan. Thank you, ma'am and sir, ha.
Salamat po.
Good morning, Boss C J.
Yun, good morning, good morning.
Kamusta? Ano dala mo ngayon?
Ayos na ayos lang.
Ito, update tayo kay Boss C J.
Yun, update natin yung uh, oh, available natin cats.
Yun.
Yun, let's go.
Ano to, boss?
British Shorthair male, so two.
Dog two. Yan. Magkano rito?
Bigyan natin ng fifteen K yan.
Oh, fifteen K. Yun.
Wala tayong eighteen, fifteen K na lang mabilisan. Meron tayo ditong male din, kapatid niya yan.
Yun. Ah, kapatid niya to.
May bed card yan.
Ah.
Video shot, one.
Yun.
fifteen K na lang din yan. Ito thirteen K, oh.
fifteen. Ito.
Ragdoll, female.
Ragdoll. Yan. fifteen K. Babae.
Babae po.
Yun. Ito, ang ganda na ito, ah.
Tapos meron tayo Bengal.
Pati nga nito, boss.
Ito, British Shorthair, oh. Lilac.
Ito, British Shorthair. Ganda, ah. Solid to, boss, ah.
Female.
Yun. Ilang months na to, boss?
seven months.
Seven months. Ganda, oh. Magkano to, boss?
twenty-five K.
twenty-five K. Yan. Ganda niya, no?
Quality yan.
Quality. Lilac. Babae pa yan, oh.
Opo.
Yan. Kay Boss C J. Oh, boss. Ito naman, Scottish Fold.
Ito, po, female. Abi, gray.
Ah.
Bigyan natin seven K to.
seven K na lang.
Opo, seven K.
Yan.
Female.
Ito naman,
Ito naman, golden, kapatid niya, four months old pa lang yan ha.
ayun, four months old pa lang.
Smoke black, seven K na lang.
seven K na lang.
Tapos ito naman yung Bengal natin.
Ito, Bengal, laki ah.
Boss Jake, Pusa serye tayo ngayon ha. Ayan o.
Yun, pusa serye tayo ngayon mga boss.
Ayan o.
Yan. Yan oh, Bengal oh.
Sa Bengal.
Lalaki yan, boss?
Lalaki.
Magkano yan?
Bigyan na natin ng eighteen yan.
eighteen thousand, lalaki.
Negotiable.
Pwede ng pang-stud.
Pwede na.
Bengal. Yun.
eighteen na ngayon yan.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss C J, P M lang kayo sa F B niya.
Yun. Opo, maraming salamat po. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, siyempre. Kay Boss Jake, Pusa Serye.
Yun.
Yun, maraming salamat, Boss Jake.
Yun. Thank you, Boss C J, ah.
God bless. Salamat.
Morning, Boss Dennis.
Good morning, good morning.
Kamusta, boss? Kamusta buhay, buhay?
Ayos lang, boy buhay.
Ito, dito muna tayo sa... Dito sa pusa mo, boss.
Ito naman, Persian, no?
Ito, Persian. Ilang months na to?
Six months, going seven months.
Uh, going seven months.
Lalaki.
Oh.
Ibigay ko na lang ito ng five thousand.
five thousand na lang. Yan. Persian. Itong mga mo, British Shorthair.
British.
Yan. Magkano yan, boss?
fifteen thousand na lang.
fifteen thousand na lang. Yun. Yung isa na yun.
Ayun, yung isa, babae yan.
Ah,
Golden British yan.
Golden British, magkano to?
Oo, ten libo na lang yan.
ten libo na lang. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Dennis, P M lang kayo sa F B niya. Thank you, Boss Dennis, ha.
Salamat.
Morning, Boss Jeff.
Morning, Kuya Jake.
Ito, update tayo kay Boss Jeff. Kamusta, boss?
Update lang tayo sa mga ano natin, for rehold.
Boss Jeff, bata, pasabit mo nga dyan sa ano. Sa... Yun, update tayo kay Boss Jeff dito sa Grotto Pet Market.
Yan, ito yung mga ano natin, kakakuha lang kakakuha lang ng Siberian natin.
Kamusta, boss?
Ito, natira sa atin, ano, British na may lahing Exo.
Oo.
Exo ang tatay.
British, tapos EXO yung tatay.
Oh, Exo ang tatay.
Ba, ayos ah.
Ang nanay, B S H. Oh, parehong lalaki to, kaka three months lang ngayon, twenty-five.
Ah.
Bigay na lang natin to, kahit eight K na lang isa. Negotiable to.
eight K na lang yung isa.
Oo, ang isa, oh.
Ito, una na lang dito mga boss.
Oh, ang ganda nito, oh.
eight K na lang oh.
Ang ganda ng balahibo. Solid siya na blue.
British. Solid na blue.
Ito isa, two months na Persian to, babae.
Ah, ito, two months na.
Oo, Persian. Bigay natin to kahit seven K na lang.
Yan.
Babae to.
seven K na lang.
Oo, Persian. Pure Persian to.
Murang-mura na to, oh. Persian oh. Una na lang dito.
Ang ganda yan, mga kulay blue.
Kulay blue pa. Ito, boss, ragdoll.
Ito, ragdoll.
Yun.
Gita na to, kakakuha lang ng babae last week.
Ba, ba, ayos ah.
Oo.
Nag-iisa na to. Una na lang dito, ragdoll oh.
Oo, isa na to, lalaki. Bigay ko na lang ng dose to. Magsi six months na to.
Yun, dose na lang. Yeah, una na lang dito.
Oo, twelve K na lang yan.
Malaki na oh. Lalaki. Yun.
Ito, nag-iisa sa baba, Persian.
Ah, ito, Persian na white. Pure white. Sa mga naghanap ng pure white.
Lalaki, four months.
Yun, lalaki. Yan, ganda ng mata.
Bigay na lang natin to, kahit five K na lang.
five K na lang. Yan, lalaki. Malaki na oh. four months na.
Kuya Jake, meron ako dito aso.
Oo.
Ah, pinapasabay lang ng follower ko. Baka may isa.
Ah, sige, sige po.
Ano sana, okay lang.
Yun. Ito, ang ganda na ito ah.
Ito, mga ano to, Jumbo Chow, two months old.
Jumbo Chow.
Oo, pinapasabay lang sa atin.
Yan. Magkano isa dito, boss?
Meron to, nine five na lang isa nito. Oh, medyo negotiable pa ng konti.
nine five na lang, Jumbo Chow.
Pero makikita nyo, gaganda, lalaki oh.
Yun. Negotiable pa, boss?
Oo, two months lang yan.
Yan. nine K. two months na.
Oh, meron tayo isang lalaki, tatlong babae.
Laki, no? Yun.
Oh, pinapasabay lang, oh.
Yan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Jeff. P M lang kayo sa Jeff's Cattery.
Oh, sa Jeff's Cattery. Oh, tsaka kung meron din kayong ano, zero nine seven six zero eight eight nine three zero nine seven six zero eight eight nine three six five.
Tapos yung number mo, boss, ando na rin, oh. Ulit nga, boss. Yan, si Boss Jeff. Thank you, Boss Jeff, ha.
Thank you. Thank you, K J.
Bueno, Boss Bibi. <laughs> Ito, update tayo kay Boss Bibi dito sa Grotto Pet Market. May dala siya ritong ragdoll.
Ito, Ragdoll.
Magkano rito, boss?
Eh, twenty, negotiable.
twenty, negotiable. Yan, ragdoll, malaki na, oh. Yan. Ilang months na to, boss?
Five months.
Five months na.
Oh, five months, lalaki.
Yan, ragdoll. twenty thousand.
Lalaki.
Yan, ganda niyan.
Lalaki. Negotiable.
Negotiable pa. Ito, marami rin cage dito si Boss Bibi, oh. Yan, pang ibon, tsaka mga pugaran. Yan. Ito, may cage siya. Set na. Yan, marami. Yun. Ito, meron din tayo rito ano, mga British Shorthair. Yan. Ito, five five. Ito naman, four five. Yan, magkakapatid yan mga boss, murang-mura, four five na lang, British Persian. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss B B, P M lang kayo sa F B niya. Thank you, Boss B B, ah. Ano, Ma'am Lisa? Ito, update tayo sa mga accessories ni Ma'am Lisa dito sa Grotto Pet Market. Ito, marami siyang mga list dito. Oh. Ano. Tsaka mga cat litter. Yan. Tsaka mga cakes, oh, marami rin siya, oh. Tsaka mga kainan, tsaka inuminan ng aso, pusa. Yan. Ito, may mga stroller din siya rito, oh. Ano, pagka dadalhin nyo sa mall yung mga for, for baby nyo. Yan. Ito, mga inuminan, oh. Ang dami, oh. P M lang kayo, mga boss, sa mga gustong umorder kay Ma'am Lisa. Marami rin siya mga pet bag, oh. Yan, mga pet bag niya, yan, oh. Marami rin. Saka mga laruan ng pusa. Yan, meron din, oh. Yan. Thank you, Ma'am Lisa. Ito sila, oh. Ang cute, oh. Ito, four five lang to, mga boss, itong tabby. Tapos itong ginger, four five lang din. Ito lang ang five five, itong white and black. Yan. Napakaganda ng pattern niya. Ayan, oh, napaka-playful pa ng mga yan, oh. Ayan, oh. Ayan. Ito, four five na lang tong tabby. Ayan. Itong ginger, four five lang din. British Shorthair Persian. Ayan. P M lang mga boss sa mga interesado.
So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!